I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been
Hello guys, welcome to my channel, Junlhoy Talian. Now guys, andito ako ngayon guys sa field guys, ay nag-ano ko dito guys, namamasyal guys ngayong araw ng Biyernes Santo guys. Maaga pa naman guys, mga alas 10 pa naman yung oras ngayon, pero ano na siya guys, uminit na talaga siya guys ng husto guys, pero hindi na ako nag ano guys, nagtatagal, ay umalis na kagad ako doon guys. Nadaanan ko lang guys yung field na pinakapaborito guys, ang field dito na pinagpasyalan ngayon. Dinadalaw ko na rin guys yung field na to saglit kahit sobrang init ng araw guys, ay pinapasyalan pa rin guys yung field na ito dahil wala naman akong ginagawa guys ngayon, ay wala na, nakarelax tayo ngayon guys at kailangan natin guys na magpahangin dito sa field dahil masarap ang hangin dito guys, napakasariwa guys kahit mainit ng araw. Kaya kahit sa mainit ng araw guys ay magmamasyal tayo, sasabay natin at huwag naman tayo na magpapaaraw na masyado para hindi tayo guys na magkaroon ng sakit na balat guys, kasi masamang epekto kasi guys na sobrang ano guys, magpapainit ng araw, lalo na pag wala kang protection na sunblock para sa araw guys, ay apektado pa rin yan guys, pati yung balat sa kamay at lahat na basta makikita ni Haring Araw yung balat natin na kaya niyang sirain. Thank you so much guys for watching at andito ako ngayon guys at gumagala muna na sandali. Thank you so much guys for watching guys, at sa hindi pa nakapag-subscribe guys sa aking channel, Junlhoy Talian, at pwede po kayo na makapag-subscribe with notification bell all para ma-notify kayo guys sa susunod kong ina-upload na videos. Thank you so much guys for watching guys. Ay dito sa kabila guys ay marami dito guys sa mga panananim guys dito sa kabila at sarap dito guys magpahangin guys sa puno ng talisay. At masarap ang hangin dito guys, sariwa, at sarap talaga dito guys sa mag ano guys, magtatambay dito. Kasi malilim siya guys, sariwang hangin at mahangin, nakarelaxing talaga siya guys na Malanghap malang natin guys yung sariwa ng hangin guys dito sa field. At sa ngayon at tanawin muna natin ang paligid. Thank you so much guys for watching. Thank you.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.